Amazing morning. Hospital tayo ulit. Magpapa-blood test tayo. Bago kasi tayo check upin, two weeks before or one week before, kailangan natin mag-blood test para makita ni Doc yung improvement. Actually, okay naman na ako. Okay na yung balat natin. Basta continue lang natin yung pag-take ng barley para lumakas yung immune system ko. Yan, dito na naman tayo. Medyo matagal na rin tayo dito sa hospital. three years or four years na. So, sabi sa akin ng doktor, uh, titigil din muna natin yung methotrexate para mapahinga yung liver. So, hopefully, kapag tinigil natin yung methotrexate and then continue taking the barley, I pray na malaki improvement natin. Punta na tayo sa blood test. five fifty pa yung number natin. Nasa three hundred pa lang. Kasi ten thirty pa talaga yung call time natin, pero ten o'clock pa lang. Ayan guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa hospital. Kasi may blood test tayo, pero ang tagal pa ng ating call time. So I still have thirty minutes. So guys, pag-usapan natin kung paano kayo kikita dito sa I A M Worldwide with your copper package. Sabi nga nila, there is power in copper. Kung ready ka na, uh, start na tayo. Itong copper package po natin guys ay five thousand six hundred P H P. Pwede ka na pong maging member as a distributor ng I A M Worldwide. Kung S R P price kasi guys, one thousand P H P po ito kung hindi ka member. Kung ikaw ay user lang at gusto mo lang maka-avail ng fifty percent discount, pwedeng pwede naman sa itong copper. Pero may mga iba pa tayong package na mas na may mas maganda pang opportunity. Eh, tuturo ko naman po yun sa next video natin. Pero as of now, dito muna tayo focus sa copper package. Yung copper package natin, meron ka na ditong six box of amazing pure organic barley. Magkakaroon ka na rin ng discount as distributor ng fifty percent lifetime. At syempre, pag distributor ka na at user ka na ng product at may kakilala ka ring nangangailangan din ng barley, pwede mo itong i-share sa kanila, ipatry mo sa kanila. Nabanggit nila na gusto nilang gawing business, ipakausap mo po sa akin at tuturuan natin kung paano gagawin yung negosyo. Kaya maganda po, keep on sharing our barley products sa mga kakilala natin, sa mga kapitbahay natin, sa family, sa kamag-anak, sa classmate, sa kapitbahay. Continue sharing lang po ng hope para marami po tayo matutulungan. Nagsiship din po tayo sa ibang bansa via D H L or L B C.
Kung sa Pilipinas naman, via Lalamove or J and T. Kaya kung interested ka po, don't hesitate to message me sa aking Facebook page. Ilalagay ko na lang yung telephone number ko dito. Guys, huwag ka na magpahuli. Prevention is better than cure. Our health is our true wealth. Kaya kung gusto mo maging distributor, D M mo na ako para makapag-share tayo sa ibang tao. At, at kung naghahanap sila ng best opportunity, eto na ang I A M Worldwide, ang pinakamagandang opportunity kahit nasa bahay ka lang. Hawak mo lang yung cellphone mo, no operational expenses. Kung nagtatanong ka naman ng other packages, yun po ang ating gagawing next video. Kaya if you like our video, please don't forget to like, comment, and subscribe. I am Mervin Guiquing and I am Worldwide.